Hi guys, magandang gabi po. Oras po ng aming pagkain ng hapunan, yung anak ko po. Tingnan niyo po yung anak ko, kaawa-awa po talaga. Wala, ang ulam namin is yung Adidas. Ibig sabihin, yung paa ng manok. At saka yung kanin, tingnan niyo nga mga guys, ang anak ko, kaawang-awa. Oh, tingnan niyo po, pati yung dukot wala na. Ganyan po talaga kahirap ang buhay namin mga guys. Yung anak ko, wala nang makain. Kaawa-awang nilalang. Ang magan, ang ma... Ang batang ito ay, patingin nga anak. Hi.
Hi.
Tumingin ka kasi.
Hi.
Hi. Hello. Oh, tinan nyo guys. Oh, gutom na gutom yung anak ko. Oh, wala nang natira. Ni kahit isang butil, wala na. Talaga naman tong anak na to. Ha, lagi na lang napababayaan.
Kawain niyo. Yo, halaan niyo.
Ha?